Deontay Wilder, Anthony Joshua, at ang Strategic Stand ng W B C. Nasa gilid ng inaasahang magulong laban sa heavyweight sina Anthony Joshua at Deontay Wilder. Sa kabila ng kanilang ranggo bilang mga nangungunang kontender sa W B C heavyweight ratings, nagpasya ang pambansang ahensyang ito na huwag itulak ang agarang laban.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta wag niyo pong kalilimutan, Basta Sports, J. Melo. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Sa halip, naging maingat ang W B C sa kanilang approach, hindi nag-o-order ng title eliminator para tuklasin ang mandatory challenger. Sa ika-animnapu't isang anibersaryo ng W B C Convention sa Tashkent, Uzbekistan, inihayag ni W B C President Mauricio Sulaiman na kinumpirma na ang laban nina Tyson Fury at Oleksandr Usyk para sa Undisputed Championship, kasama ang isang kinakailangang rematch clause.
Ang desisyon na huwag itakda ang isang mandatory challenger para kay Fury ay kaibahan sa nakaraang ruling ng convention na naglalayong itaguyod ang Deontay Wilder-Andy Ruiz Final Eliminator. Sa pag-unlad ng heavyweight landscape, si Wilder, matapos harapin ang magkasunod na knockout losses kay Fury, ay nakatakda na makipaglaban kay Joseph Parker sa ikadalawamput tatlo ng Disyembre sa Riyadh, Saudi Arabia. Samantalang si Joshua ay nakatakdang makipagtagisan kay Otto Wallin sa parehong card. Maaaring magkaroon ng pagbabago sa rankings matapos ang mga laban na ito, ngunit sa ngayon, wala pang dalokasyong final eliminator mula sa W B C, iniwan ang potensyal na laban nina Joshua at Wilder sa kawalan ng katiyakan. Binigyang diin ni Sulaiman, wala munang proseso para sa mandatory position sa ngayon.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.